Welcome po sa ating channel, Marwin dela Cruz TV. For today's video, magluluto po tayo ng baon natin na ulam. Prito po tayo ng baon natin ulam, guys. Ayan natin mantika. Extra. My little cute dog. Oh. Ano yan? Yung Shih Tzu namin, guys. Extra yan. Sama siya, di ba? Ayan, mainit na ang mantika. Sunog na yata. Yan siya. Ito ang bacon. Ito, bacon luncheon meat, guys. Ito na yung bacon luncheon meat. Meron pala itong bacon luncheon meat. Yan. Mabilis lang prito yan, guys. Yung bacon luncheon meat. Okay. Painit lang tayo ng mantika. Bacon luncheon meat. Yan. Bacon luncheon meat. Sabay-sabay natin yan. Ayan.
Ayan. Ayan. Simpleng baon, mabilis lutuin. Ito natin. Balik rin.
Hindi ba ito ba? Wala ka ba ito?
Meron, ipasok. Piprito lang ako ng baon. Piprito ako ng baon. Nakakita ako ng pambaon sa ref. Nakakita tayo ng pambaon sa ref at pinirito natin. Ha? Diba guys? Pag may ref ka sa bahay, makakatipid ka. Titignan mo lang kung may laman. Diba? O, hindi ka na mamimili. Oh. May nakita ka may laman, kunin mo. Prituhin mo. O, diba? Libre. O, libre tayo guys. Yung sitso. Extra yan eh. Ganito spy, extra ka dito eh. Ah. Spy, dito. Pangalan po niya is Spy. Ako yung lagi kong pinopost sa short video ko. Si Little Cute Dog. Pangalan po niya na Spy. Spy po ang pangalan ni Little Cute Dog. Oh, naluluto na po ang ating baon. Guys, baon. Nakalibre tayo ng baon. Yari. Ito, nakalibre tayo ng baon. Ayan. Ito na itong nauna. Yung dalawang nauna, luto na. Ito, luto na yan. Ang bango. Guys. Bacon luncheon meat. Bacon luncheon meat slice. Pagka binili mo siya guys, nakalagay na siya sa isang pack, tapos slice na siya. Ito yung ano guys. Bacon luncheon meat. Ito na. Ayan guys, at luto na ang ating pambaon.
Luto na. Hindi pa maluto. Ayan, guys, simple lang guys. No? Nakalibre tayo ng pambaon. Diba? Okay na. At dahil luto na po, try natin ang gasol. Patangki muna. Up. Tapos, yun. Nakaluto na po tayo. Ito ay nakaluto na. Ayan, guys. Bacon luncheon meat slice. Ayan guys, at doon na po nagtapos ang ating simpleng video guys. Mag-ayos na po tayo ng ating baon. Tayo po ay makapasok na rin. Hanggang sa muli po natin video guys. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Marwin dela Cruz TV. Mag-iingat po tayo palagi. God bless you all.